Gagi guys, si Outplayed na yung sumubok sa twenty-five kills natin. Ayan po, top global Hayabusa. At may kasunduan kami guys na pag hindi niya nagawa yung twenty-five kills is dodoble niya yung premyo. Siya ang mag-aabono sa atin pag hindi niya nagawa yung challenge natin guys. At eto, ang sipag niya rito pre oh. Tignan natin kung sino ba ang mag-aabono sa aming dalawa guys. May kalalagyan tayo dito guys. Palo talaga mag-Hayabusa to. At eto po ang M L ni Outplayed. Baka sabihin nyo, fake account. O, ayan po guys. Legit po siya yan. Nag-top one Philippines Hayabusa po at nag-top one Global Hayabusa din siya. So wala kaming pinag-usapan sa fifteen kills at twenty kills. Talagang pure twenty-five kills lang. No? Pag hindi niya nagawa guys, gagawin niyan two thousand eight hundred ang premyo. Paldo ang next player.
E. Rinig ba ako ano, Boss Wak? Yun. Katapos ko lang mag-live eh. Buti legend ka na. Pinanood ko yung ano mo kanina eh.
Okay guys, eto na. Good luck sa'yo idol.
Yun lang. Pangaraw ka, idol.
Sabi ng S four dito, show win rate daw.
Pahaya ako, sir. Content lang.
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Nagduda pa yata yung S four na pag-junglein si Outplayed guys.
Salamat. Kunin na natin yung one four yan, Boss Wak, no? Tapos, lagyan natin ng twist. Pag, uh, pag di ko nakuha yung twenty-five kills, doble, dodoblehin ko na lang. Para, para, para may thrill.
Putang ina, magaling kang... Ay!
Sana di mo magawa. Yun lang. Nako, kuha to, Boss Wak.
Hindi mo sure idol. <laughs> Baka nasa labi kita, nakakalimutan mo.
Eto na ngayon. Gagi. Dapat makuha ko to kasi dodoblehin ko eh. one four. Tapos magiging two eight. Nako, abono ata ako para. Parang dalawa ata tayo mag-aabono ngayon ah.
Legit ba?
Legit yan, boss. Mapanood mo to sa ano, Channel seven. Nako, mamahirapan ata ako. Abono ata, Boss Wak ah. May Florin. Ano yan?
Kahit walang Floryn, mahihirapan ka talaga sa labi ko. <laughs>
Ay na to. Ito, kaya to. Huwag yung tapang. Pumalag sa akin, one v one. Medyo makati rin. Sakit.
So dito guys, napansin namin ni Outplayed na magaling yung Benedetta. Panoorin nyo guys kung paano binubuhat ng Bene yung mga kakampi niya.
Mapalaban na ata tayo dito ah. Walang pa si Binana, tara.
Pwede to.
Dito guys, tignan niyo ha, bumababa yung Bene guys, di ba? Sa top lane siya galing, nakakapunta siya rito sa bot lane. So ibig sabihin, marunong talaga yung Bene.
Sipag ng si ano, sipag ng Benedetta nila.
Commended yung Bene guys, shoutout sa Bene na to.
Grabe naman yung Benedetta nila, napakasipag naman nun. Ingat lang sa Bene, marunong Bene ah. Ayun na naman yung ano, Silvana. Nag-ulti. Ulti ata Bene, no? Hindi lang. Dito na lang. Wala na atang ulti yung Bene. Marunong yung Bene. Bene, nag-rotate na naman, no? Gogi, nakapag second skill pa yun.
Magaling talaga yung Bene guys, lumamang kami sa kill sa bot, pero nag-push sila sa mid. Palo talaga yung Bene dito mga idol. So meron na pong six kills si Outplayed. Kinangin ng Bene par, pahirap. Palo mag-rotate. Ito guys, pinatay niya si Outplayed oh. Sinolo kill niya.
Sakit.
Wala guys, ang taba ng Bene kasi, pinataba ng Silvana. <laughs> Nahirapan na kami rito pre.
Silvana, kat ka na lang, katan mo ng katan siguro tong Benedetta idol. Para ano, hindi makapag-rotate. Hmm. Ayaw, para kasing nakabrawl yung Silvana natin eh. Ayaw kahit pa paano, kahit isa lang idol oh. Isang ikot lang sir. Para may assist ka naman, buddy. Lagi, tinan mo. Mag, magte ten minutes na wala ka pa assist. Nako. Sana di mo naririnig, idol. Nice one, para patay mo. Thank you, idol. Unahin lang natin Bene, marunong. Unahin natin mga marurunong. Okay.
May kaya pa yan. Item lang, buddy. Nice one, sir. Yan, ipakita mo. Yan, meron ka naman pala nun, sir, eh. Ipakita mo na kasi kung sino ka, idol. Ayan na. Puta, pinakita na. Pitasin niyo lang to. Yan, dikit-dikit kayo, jamming.
Okay guys, meron ng ten kills si Outplayed.
Meron ka pala ng Silvana eh. Ayaw mo ipakita eh. Nahihiya ka pa kasi sa akin, idol eh. Nagpapakagat lang yan, Omsim. Nathan, lambot eh. Oh, delikado tayo dyan, sir.
Tapos dito guys, yung Bene, ako pa yung hinahabol. Pino-food trip ako par. Parang yan, galing ng Bene guys. Shoutout dito sa Bene na to kung sino man to.
Ah, napanood ko na to. Panalo to. Panalo, tas twenty-five kills to. Ito yung napanood ko eh. Napanaginipan ko na to, Boss Wak. Mm-hmm. Kuha ko to, twenty-five kills. Panalo tayo, twenty-seven minutes. Legit. Puta, patay ako. Hindi ko nakita. Ay, iba ata yung napanood ko ah. Buti naka-vengeance. Ang galing ng pagkaka-ulti nung ano, Benedetta. Papakitang gilas na, Claude two four. Konti na lang, idol. Silvana six eight. Pakita niyo kung sino kayo, idol. Kahit kahit hindi na makuha yung twenty-five, manalo na lang tayo. Pabisyon ako, idol, kukunin nila to. Pag nakuha nila to, yari tayo. Dali habang wala pa yung, hindi pa nakapwesto yung Benedetta. Pwesto nyo na agad, buddy. Mahirapan kasi ako lumapit dyan, sir eh. Bigyan nyo vision. Kuha ko yan eh. Nice one, par. Blazing duet na, buddy. Ano sinasabi ko sa'yo, par? Kayang-kaya. Ayun, batang-bata, oh. Nako. Sabi ko sa inyo, napanood ko na yan. Ang sakit ng Lord, putik na yan. Wait lang. Napanood ko na to. Mm-hmm. Kuha nga to, twenty-five kills. Tapos panalo tayo, twenty-seven minutes matatapos.
Di totoo yan. Paano masabi?
Tara, tara. Kahit di na makuha yung twenty-five kills na yan, manalo lang tayo. Tara, tara, tara. Kaya lang, ang kati. Parang ang kati ata nitong ano na to. Wait, wait lang, wait lang muna, buddy. Makulit ka talaga, ah. Ayoko na nga eh. Nako. Nako, yari. Buti thirty seconds pa lalabas yung Lord. Sa mid lalabas eh.
Ito na lang yung mid guys. Ay, kakat ko yung mid ah. fourteen seconds sa labas yung Lord eh. Kahit makuha na yung blue buff. Sayang buddy. Nahuli yung ano. Ang sakit naman itong Lord na to. Back na lang muna. Ah, napanood ko na nga to. twenty-seven minutes na. Patay tayo par. Nakuha yung minion.
Eh napanaginipan ko na rin to pre. Hindi ko lang sinabi sa'yo, talo tayo dito. Tapos hindi mo nagawa <laughs> yung challenge. Abono si Outplayed guys. Naku, tinatapos na. Wala. Ang hirap.
Oh, alam niya talaga yun.
Oh my God!
Wala, binigay ko na yung, binigay ko na yung buong puso't kaluluwa ko doon, Boss Wak. Wala talaga. Nice G. Boss Wak, may napag-usapan ba tayo? Parang wala ata, no? Gagi, nagka-amnesia ako bigla. Ay, meron ba? Gagi. Sino to? Nice G, nice G. Send ko na lang yung ano. Grabe naman yan. two eight na agad sa next player. Nice G, Boss Nak, Boss Wax. Nice G, nice G, nice G. Ayan. Pasend na lang ang GCash. Sendan ko na lang ng ano. Kahit mga one fifty siguro, no? Boss Wak. Thank you, thank you. Sayang. Iba pala yung napanood ko.